Ang meron ka? Isang nakakatawang guhit ang lumabas, pero medyo alanganin. Paano naman si Dan?
Tubig bukal. Ako.
Oh, ito by parol posta ng
Oh. Kakilakilabot. Hindi siya dapat. Ipakita mo man lang sa akin ang isang magandang resulta.
Halika.
Wow. Kamangha-mangha. Sobrang ganda. Gusto ko ito. Sigurado kang nanalo. Kunin mo ang ligtas na kahon para sa'yo. At sobrang bigat nito. Dapat kang mag-ingat. Oh, halika na. Kunin mo.
Walang nakakaalam kung ano ang maaaring nasa loob.
Handa na akong malaman. Sobrang interesante. Wow. Tara. Buksan. Wala bang susi? Paano ko ito gagawin? Hindi ko ito mabubuksan. Siyempre, nakalimutan ko ng buo ang susi. Heto na. Tinago ko ito sa painting at halos nakalimutan ko ito. Heto na. Ayos. Madali kong mabubuksan ang safe at makuha ang aking pinalitang premyo. Ito ba ay isang
Oo, biro lang yon.
Kailangan ko ba itong kainin? Ay, hindi.
Hamaya mong subukan ko. Ang kakilakilabot at napakapayat. Pero kailangan kong magpatuloy. Bubuksan ko ng mas malaki ang aking bibig at itutulak ito ng buo para maalis na ito agad. Wow! May buntot ng isda sa bibig ko.
At matatalo ka.
Ew, kadiri.
URB.